Good morning, welcome ulit sa aking vlog. Dito pa rin tayo ngayon sa Lae. Day 2 ko ngayon. Lumabas kami ng office namin kasi may bibilin lang kaming gamit. Ayan, kasama ko si Boss Allen at yung driver namin. So yun guys, wala kami nakita dun sa una namin napuntahan na store. Lipat kami ngayon sa Brian Bell. Ayan, parang department store din yan sir, no?
Brian Bell Plaza Home Center.
So yun, pasukin natin siya mamaya pagdating namin. Sana makakita na kami ng kailangan namin. Ayan.
May ano ng pet?
Oh.
Ayun, wala yung ano, watermark niya.
Oh.
There.
Yeah, Brian Bell.
Ayan tayo doon. Para
Parang maganda dito, sir, no?
pag wala, punta tayo sa Raumay ganito.
So, yun guys, dito na ako sa loob ng Brian Bell. Naghahanap kami ng gamit, kaso parang kulang or hindi lang sapat yung nakikita namin dito. So, maganda naman din yung Brian Bell kasi ano siya, parang gaya din sa Pilipinas sa mga supermarket or department store. So, let me check kung ano yung makikita natin. Yun guys, kami ulit. Ayun, wala kaming nakita sa Brian Bell na gamit. Bali, lipat kami ng BNBM. Ayan, nakikita ko na siya. BNBM nga, BNBM Home Center. Ayan, napapakita ko sa inyo. BNBM. So, tignan namin dito ni Sir Allen kung may mabibili kami. Sana pala rin. BNBM. So, nilalagyan nila ng gamit eh.
Ayun. Itatanong natin kung mayroon silang ganyan.
So, ito pwede.
I think you're going to buy liquor, ah. <laughs>
<laughs> Ayun guys, good morning ulit. Andito kami sa Raumay. Parang malaki din siyang department store. Check natin kung may mabibili na kami rito. Raumay. Tingnan. So yun guys, ako ulit. May nakita na kami pero kulang lang yung quantity ng bibili namin. Ayun, bali lilipat kami sa ibang branch nila kasi marami daw dong stock. So yun, kailangan kasi namin more on 20 pieces.
Dito nasa 6 pieces na yung available. So lilipat muna kami isang branch nila. Doon daw maraming stock. So tignan natin ha. So <laughs> yun guys, nakabili na kami ni Sir Allen ng kailangan namin tray. Kaya <laughs> babayad na kami sa cashier. Nakabili kami ng 20 pieces. Finally, pang ilang stores to, sir? Anim?
Anim.
Okay. Bye.
Thank you.
<laughs> Thank you.
Thank you. Resibo nandyan.
Abot ko mamaya, sir. So yun, uwi na kami. Balik na kami sa work.
Para yung board. Ano na
Balik na kami ng office. Guys, babalik na kami sa work. Yeah, dito na kami sa sasakyan. Nakabili na kami ng 20 pieces na gagamitin sa aming trabaho. So, yan yung nabila namin.
Ito.
Raumai Supermarket. So, medyo matao lang, nakakatakot. <laughs> Nakakuha kami discount 1K na per each. Yan. Kasi 20 piraso na bili namin. Yan. I-subscribe nyo din nga pala si Sir Allen sa kanyang YouTube channel. Anong pangalan, sir?
Allen B 2020.
Allen B 2020. Yan. Search nyo. Ipapop up ko na lang sa screen. Yan.
A few moments later.
So, yun guys. Magandang hapon. Ano oras na, sir? 5:30, no? Ayun.
5:41.
Yun. Dito kami magdi-dinner ngayon sa Lae Yacht Club. Ayan, kung makikita nyo, ang daming yate. Yan. Tabing dagat siya. Mismong side ng Lae ito. Ayun. Dito kami nakapag-desisyon ng kumain. Yan. So, yan. Kasama ko pa rin si Sir Allen. Allen in the house. Yan. Allen lang malakas. So, makita nyo, tabing dagat siya. Yan. So, tingnan natin kung ano yung mga food na available sa loob. Yan. I-search natin. Ay, tingnan natin ano yung pwede namin mga ma-order. So, sa Lae Yacht Club. Wala bang ano, sir? Yung parang signage na nasa Lae Yacht Club tayo.
Wala.
Wala, no? Ay, baka dun sa gate, no?
Ano yan?
So, ano, sir, kakainin? Pizza daw?
Pizza. Dito may pinakamasarap na pizza sa Lae.
Oo. Dito daw may pinakamasarap na pizza sa Lae Yacht Club.
Lae Yacht Club.
Sir Allen. So, nakauwi na po kasi kami ng 5 PM. Kaya dumiretso na kami dito sa Lae Yacht Club. Ayan, papasok na kami. Ay, ito pala yung pangalan. Ayun, oh. Lae Yacht Club.
Belat ba?
Eh, paano sa Biyernes? Ano, Lunes?
Oo, yung beer na, beer natin, wag ko na, magagalit yun. Yung ano lang,
Kuya, wala nang work eh.
Please, dito ko natatapusin yung adventure na papaalam na kami. So, please like, share, comment, and subscribe!
Subscribe!
Bye-bye! <laughs>